Ayan mga kasalat, nagagawa ako ng balon. Uhukay. Ayan, may mga bukal yan dyan sa baba. Kaya hahanapin ko yung pinaka bukal niya. Para hindi kayo mahirapan umigib ng tubig. Ayan, update ko kayo kung matapos na ito, mga kasalat.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Ayan. Lapit na. Picture kayo, picture.
But through the years it seems to me
Ayan, lapit na. Malapit na yung tubig, mga kakasalat. Malapit na. Kunti na lang ito, ma ano na yung ukay na balon namin na tubig. Ito na. Ayan mga kasalat, labas na yung bukal, oh. Oh, sabay mo. Ayun, oh. May tubig na siya, oh. Ano mo, ito mo dito, baba.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Ayun na, oh. Labas na yung bukal niya, oh. Buksan mo dito. Baba mo. Ayan, oh. Ayan. Kita na yung bukal niya, oh. Malabas na. Ayan na, mga salat, oh. Hmm. Baka bukas, okay na ito bukas. May bukal na siya. Hmm, ayan, tatanggal na yung ano. Kaya pala nagbabasa-basa na siya, may bukal na, ayan, oh. Ayan mga salat, oh. Maagos na, oh. Ayan, oh, ayan na siya, meron na, oh. Hmm. Lakas. Lakas na ng bukal, oh. Ayan, yung bukal niya, yun, oh. Ayan, oh. Lakas na, oh. Okay na, mga kasalat. Update ko kayo bukas kung okay na yung...
Ayan mga kasalat, lumabas na ang kanyang uh, bukal. At yan eh, kailangan, na, kailangan yan ay kalahati ang tubig niya at papasakan ko yan ng P V C. At para yung tubig niya ay uh, aagos na lang pababa. At medyo lalaliman pa namin yan. Ayan, uh, medyo marami ng tubig siya at naglalabasan na yung tubig niya galing sa bukal. At ayan na nga yung aming uh, ano, sa palibot niya, malapit sa bahay namin. At yan, oh, yung sa baba niya ay parang mayroon siyang sapa-sapa siya na may bukal talaga. At ang palibot ng aming, ano, malapit na dito ang aming igiban na yan sa bahay namin. Kaya napakaganda at di na kami mahirapan mag-igib. Kasi ang pangunahing kailangan talaga ng tao ay tubig. Kaya yan, napakaswerte namin ay may bukal dito malapit sa amin.